Ito, sausawan natin ketchup mga kapatid. Ito na yung ulam ko. Ayan. Kainan na! Ang daming ulam. Ayan, oh. Tignan nyo. May karahay, may pritong isang maliliit. Siyempre, may ice cream ako. Ah, ito, ginawa ko kahapon. Ah, ah, ano to? Um, gabi, mga kapatid. Gabi na ice cream. Ah, ito, Milo, yung ano to, yung parang, um, ano, ano ba yun? Ta- yung bigay ng hipag ko yung mga kapatid. Kainan na, may ano ako. Ah, ito. Tapos ito rin. Ah, ito rin sanggol. Mauna ko na ang tanggol. Ito, oh, ito. Mm. Ah, si Ray, nandyan sa likod. Oh. Mm. Ah, mag, ano na kayo? Kakain na ako. Mm. Stop. May ano ko. Mm. Bigyan, bring it. Chocolate to mga kapatid. Talagang, <laughs> nangangalabit ka na naman ng gold. Ano ka ba? Hati kayo. Ito ang ulam nyo. Oh. Dahil ito. Bilisan mo. Mm. Mm, ito kayo. Mm. Mm. Daming aso. Okay. Mm. Bebe, bebe. Mm. Ayun. Ayun. Mm. Ito! Mm. Nangangalabit na lahat. Mga walang hiya. Mm. Sige na. Mm. Mm. Ta, hati-hati kayo. Mm. Ren, tumaya ka rin. Tamad ka ah. Mm, naubos na yung ulam ko mga walang hiya. Mm. Okay. Mm. Bilisan natin kumain. Ngayon yung mga aso. Kailangan tubig. Ano ka ba? Nangangalabit? Ano ka ba? Ubos na yung ulam ko. Mm. Mm. Doon na kayo. Mm. Grabe ka, Tanggol. Naunahan mo na ako. Naiinis na ako sa'yo, ha? Mm. Mm. Huwag na malabit. Doon ka na. Ang to. Saan?
May tanggol, hindi pa ako nabusog. Buti nabusog ka na ako, hindi pa nabusog. Ano ka ba? Dahil ano lang kanya? Ngayon na ako sa'yo. Mm. Ano naman kay Angkol? Uh, ito kay Rain. Mm. Ito si Rain Bakoko. Ito si Dodong. Mm. Mm. Grabe. Ito. Mm. Mapapango ka sa sarap. Mm. Wala na. Mm. Mm. Nabusog na kaya. Wala ko ito. Wala ko. Mm. Mm. Hindi. Mm. Mm. Yum. Mm. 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 Ay, grabe ang mga aso ng anak ko. O, ayan na. Bilisan mo, bilisan mo nang kumain. Ito naman sa'yo, ano, Dudong? Sa'yo, Dudong. O, doon na kayo at kakain na ako. Mm. Para hindi ko maubos lahat mga kapatid. Mag-dessert tayo. Mm. Ito na ginawa ko mga kapatid. Tikman natin, o, di ba? Gabi, gabi to mga kapatid. Sabi ka. Gabi na ano, ice cream. Ginawa kong tatlong condense. Isang, ay hindi. Ay, con, ay isang condense, saka tatlong evap, mga kapatid ito. Mm. Sarap. Mm. Sarap. Grabe. Mapapawa kasi sarap. Thank you, thank you again sa mga viewers ko, sa mga sharings ko, sa mga star sender ko, mga nagla-like, nag-heart ng videos ko. Thank you, thank you ng marami again and again, mga kapatid. Ang sarap ng ice cream, gawa ko to mga kapatid. Um, hinukay ni nanay yung gabi niya. Tapos,